Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo twenty-five, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, Mayo twenty-five, nadarama mo ang isang tahimik na enerhiya na tila yumayakap sa iyo at nag-aanyaya sa iyo na magnilay at tahimik na tumitig sa sarili mong kalooban. Isa kang Virgo na kilala sa pagiging mahinahon at tapat, laging gumagawa ng mabuti hindi para mapansin, kundi dahil likas sa iyo ang gumawa ng tama. Sa katahimikan ng araw na ito, lalong nangingibabaw ang iyong likas na kakayahan na makaintindi, mag-alaga, at tumindig para sa mga pinaniniwalaan mo nang hindi kailanman sumisigaw. Sa halip, sa bawat hakbang mo, sa bawat kilos mong may malasakit at pangunawa, ipinapakita mo ang tunay mong lakas, isang lakas na hindi kailanman naghahanap ng papuri kundi nananatiling matatag kahit walang nakakakita. Ngayong araw, pagnilayan mo ang mga pagkakataong nakaramdam ka ng hiya o kaba, at kung paano ito nakaapekto sa iyong mga kilos at desisyon. Minsan, ang kahihiyan ay nagmumula sa ating paniniwalang hindi tayo sapat o hindi tayo karapat-dapat sa kung anumang bagay na nais nating marating. Ngunit mahalaga rin na malaman mo, ang kahinaan ay hindi hadlang kundi paalala na tao ka rin na may damdamin at nararapat ka ng pag-unawa at pagtanggap sa sarili. Sa tuwing nilalabanan mo ang hiya sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong pagkatao, mas lalo mong pinapalakas ang sarili mo sa loob. Ito ang araw na maaari mong piliin na maging mas mahabagin sa iyong sarili, na hindi ka lang basta gumagalaw ayon sa inaasahan ng iba, kundi sumusunod ka na rin sa tibok ng sarili mong puso. Sa tulong ng kalmadong enerhiya ng araw na ito, mas mainam na manatili ka sa loob ng iyong tahanan at pagyamanin ang kapayapaan sa iyong paligid. Ang isang simple at maayos na kapaligiran ay maaaring maging tulay upang mas maintindihan mo ang lalim ng iyong damdamin at mas mapakinggan ang tinig ng iyong kalooban. Maaari kang mag-ayos ng isang bahagi ng iyong tahanan, isang sulok kung saan pwede kang magbasa, magdasal, o simpleng magpahinga. Ang pagkakaroon ng sariling puwang ng katahimikan ay isang biyayang nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mundo sa mga darating na araw. Sa kapayapaang ito, makikita mo kung gaano kahalaga ang pahinga, hindi bilang kawalang gawa, kundi bilang pagpapahalaga sa sariling kakayahan upang muling bumangon. Sa mga oras ng katahimikan, dumarating ang mga sagot na matagal nang naghihintay. Ang mga desisyong hindi mo maipasya noon ay maaaring biglang luminaw.
Ang mga alalahaning tila walang katapusan ay unti-unting nawawala kapag pinili mong huminto sandali at makinig. Hayaan mong ang mga sandaling ito ay maging pintuan ng pagbabagong kailangan mo, isang pagbabagong hindi agad-agad, ngunit tunay na malalim at makahulugan. Huwag mong ikahiya kung kailangan mong umatras saglit mula sa ingay ng mundo. Hindi ito pagtakas, kundi isang matalinong hakbang tungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan, ang paglago ay hindi palaging mabilis o maingay, madalas, ito ay nagsisimula sa mga katahimikang ganito, na tila walang nangyayari, ngunit sa loob mo'y unti-unting umuusbong ang tapang, kaalaman, at panibagong pananaw. Ngayong araw, maaari mong gamitin ang oras upang itakda ang mga intensyon na nais mong tuparin. Magsimula sa maliliit na bagay, tulad ng paglinis ng iyong gamit, pagsusulat ng mga saloobin sa journal, o pagtawag sa isang mahal sa buhay upang magbigay ng pagmamahal at pagpapahalaga. Ang mga gawaing ito, bagamat simple, ay may kakayahang maghatid ng mas malalim na kagalakan sa iyong puso. Sa ganitong paraan, mararamdaman mo na kontrolado mo ang iyong direksyon. At sa tuwing pipiliin mong maging mahinahon, maunawain, at makabuluhan sa iyong kilos, ikaw ay naglalatag ng matibay na pundasyon ng tagumpay sa hinaharap. Huwag mong maliitin ang mga hakbang na tila maliit, madalas, ito ang mga pinakamakapangyarihan. Para sa iyo ngayon, ang maswerteng kulay ay lavender, kulay na nagpapahiwatig ng kapanatagan, espiritual na paglalakbay, at kalinawan ng isip. Maaari mo itong isama sa iyong pananamit o sa iyong paligid upang mas madama ang kagaanan ng araw. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay dalawa, siyam, at tatlumpu't isa. Ang mga bilang na ito ay sumasagisag sa balanse, pagkumpleto, at pangmatagalang tagumpay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay pagsasaayos ng personal mong espasyo, isang gawain na hindi lang pisikal, kundi espiritual din, sapagkat sa paglilinis at pag-aayos ay tila nililinis mo rin ang kalituhan sa iyong isipan at puso. Ang pagkakaroon ng malinis na kapaligiran ay nagbibigay daan sa pagpasok ng bagong enerhiya na magpapalakas sa iyong loob. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng pagkakataong magpasalamat sa mga maliliit na bagay, sa katahimikan, sa liwanag ng araw, sa init ng tahanan, at sa pag-unawa sa sarili. Ang araw na ito ay hindi lamang basta lumipas, ito ay naging daan upang mas maging buo ang iyong pagkatao. Sa bawat sandaling pinili mong magpahinga, magnilay, at tumanggap ng iyong sarili, unti-unti kang nagiging matatag hindi dahil sa lakas ng iyong tinig, kundi sa lalim ng iyong katahimikan. Huwag mong hayaang dumaan ang araw na ito na hindi mo nararamdaman ang biyaya ng iyong presensya sa mundo. Paalala, sa pagharap mo sa bukas, dalhin mo ang kapayapaang naramdaman mo ngayon. Bitbitin mo ang lakas ng katahimikan at ang aliw ng sariling tahanan. Kapag marunong kang manahimik, mas madali mong maririnig ang mga bagay na mahalaga. At sa katahimikang iyon, naroon ang iyong tunay na kapangyarihan.
Sa bawat araw, may pagkakataong bumalik sa sarili. Ngayong Mayo twenty-five, pinili mong harapin ang sarili mong damdamin, mga takot, at pagdududa. At sa pagharap mong iyon, hindi ka lang basta nagpakatatag, naging totoo ka sa iyong sarili. Iyon ang pinakamatapang na bagay na maaari mong gawin. Sa araw na ito, naging mas malapit ka sa kapayapaang matagal mo nang hinahanap. At sa katahimikang ito, nahanap mo ang iyong liwanag. Mabuhay ka, Virgo. Magpatuloy ka. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.